<laughs> Ayan.
Wala, may birthday. Kain tayo yan, oh.
Tiday. Atubang ra ba diri da?
Iyo mo?
Mamaya na ako.
Ito, oh.
Balutin.
Oh, alangan, dalhin mo dito. Sa inip ko pa, gabi.
Ay, ti, bigyan mo kami ng ano, tibi.
Puro pansit na tayo, sobrang haba na ng buhay natin yan.
Hati kaming tatlo.
Sobra-sobra na.
Sobra-sobrang habang buhay na natin, kuwan.
Matagal tayong
Ang ganda ng cake.
Pang Barbie girl.
Lagi naman ako Bigyan mo nga kay kuwan.
Oo.
Anong pangalan na yan?
Ilang taon na ako ngayon?
Bigyan mo, te.
Ano yan?
Ay, huwag pa kayo na matamis yan.
Ayan na, Liza.
Ah, pansit.
Kunin nyo na yan.
Yun na daw.
Yung hinati
May pa... Ay, ano na yan? Ayan, salamat sa pansit. Salamat sa cake.
Para
Salamat, salamat. Oh, chopstick, chopstick. Mabusog ako sa pansit. Ang dami nakain.
Alam mo na yung may nakita akong tatlong Hershey doon.
Yan.
Hindi ko na lalagyan ng chocolate basta ano niya kasi, ay.
Yan. Ang gawa namin.
Nay.
Ay, oh, anak, sige, ang ganda ng gawa namin. Bye. Thank you for watching.
Tulog pa talaga. Ayun, matulugan ako dun, oh.
Wala, walang sun cream.
Tubig ko yan eh.
Itim-itim.